Hello boss, kamusta po kayo? Bale, ito yung mga traveling na hindi natawagan ng mga NBA referee, ano? Kahit mga professional din, eh, nagkakamali pa rin. Patunay lang na walang perpektong tao sa mundo. Kagaya na lang nito, natisod siya, pero hindi pa rin siya natawagan ng traveling doon, ano, kasi journey yun eh. Kagaya yan ni James Harden, nag-step back mula Cubao, hindi pa rin natawagan ng traveling, pre. Pero kung kay Boy Montalban ito, malinaw pa sa sikat ng araw, traveling yan, Brad. Isa pa tong si Bradley Beal, ano, na-intimidate siya ni Blake Griffin doon, kaya na extra step siya ron. Traveling po yun, Brad. Kung kay Ansing ito, siguro hindi niya rin tatawagan ito ng traveling. Kita mo yun, parang nakakita ng daga na nandiri. Eh no, stutter step, stutter step ulit. Traveling talaga, Brad, eh. Ito nung gawin eh. Ay no, katabi niya lang yung referee, ano, kitang-kita ng referee yan eh. Pero ano yung ginawa ng referee dyan? Parang kulang sa kalabasa, ano? Kulang sa kalabasa. Ito yung kay Lebron, ano? Kitang-kita yung traveling niya rita, ano? Nag-extra step din siya rita. Traveling din yun, kaso hindi natawagan, ano? Kaya wala tayong magagawa dyan. Kung si Kuya Boy Montalban ang referee dyan, siguro traveling yan. Ito pa yung isang hindi natawagan ng traveling, ano? Mahilig sa cha-cha, ano? Hindi pa pinaabot ng 3 points para lumayo ka ng konti. Ano, daming hakbang, ano? Grabe yung mga referee, hindi nakita yun. Dahil hindi naman tayo perpekto, kaya okay lang yan. Nagkakamali rin ang tao. Ito pero hindi natawagan ng traveling, ano? Bali, umangat na siya eh. Umangat na yung dalawang paa niya sa ere. Siguro na dapat lang na hindi magandang officiating ng mga referee dyan. Ito na naman yung isang traveling ni Lebron. Kita mo yon? Kita mo yon? Traveling yun, ano? Traveling yun. Nakatitig naman yung kalbong referee doon. Ba't hindi niya tinawagan, ano? Tapos ito ba yung isang hindi natawagan ng traveling, ano? Umangat, bumagsak sa lupa, ay traveling na. Dribble pa ulit, na parang walang nangyari. Okay lang siguro, hindi naman sinasadya, eh, no? Ang masama, yung mga motor na dumadaan sa bus lane na alam nilang mali na, ginagawa pa rin. Kita mo rito si Marcus Smart, kunti na lang, aabot na ng 3 points to kakahakbang eh. <laughs> Ito pa yung isang traveling ni Lebron na hindi tinawagan ng referee, ano? Traveling ito. Kung sila Kuya Boy Montalban, sila Kukoy, traveling din talaga ito.